Ayon sa komento ni Prague, Kathryn Bernardo nagwala-wala na, halos maghubad na. All her photos shows new Kathryn B, new ST Queen, tulad kay Rosanna Roces as Osang. Si Alden na nga ba ang dahilan kung bakit ganto si Kathryn Bernardo sa publiko? Kung matatandaan nyo, ay talagang napakaganda ng mga ginagawa niya ngayon dahil ito ay nagpapakita na sa publiko ng kanyang marahas na imahe, lalong-lalo na ito ang mga tao na nagkakaroon ng puwang sa industriya. Hindi naman masama na maging liberated pagdating sa mga pelikula dahil yan naman talaga ang kahihinatnan pag talagang naging adult na ang mga artista, hindi na kagaya ng mga patwitams pa. Kung matatandaan nyo rin ay ganyan din ang ginawa ni Alden. Kung dati ay mga nagpapakyut na lamang, ay pumayag ito na makapag-love scene kay Kathryn Bernardo sa unang yugto ng Hello Love Goodbye. Ngunit ang malaking tanong dito, bakit ginagawa lang niya ito ngayon? Dahil ba kay Alden Richards? Sa iba naman ay hindi niya ginagawa ito. Ngunit pagdating ngayon kay Alden Richards, ay maghanda na tayo dahil ang Hello Love Goodbye Again ay talagang maaaring makakita tayo ng totoo at realistic na love scene nila. Kung matatandaan nyo, ay ang mga kissing scene na lantaran ay ginagawa na ni Alden Richards sa mga ibang babae. Kaya hindi malayo na gawin nila ito ni Kathryn Bernardo. Ngayon wala na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Mas maganda na rin ito kung ito ay sa pelikula lamang mangyayari. Ngunit pagdating sa personal na bagay.